Tatay.
Salamat.
Salamat.
Salamat. <clears throat>
Hi mga kanongs.
Mga kanongs
So part three dahil ni sa ah, pagbisita mo namo ni Tatay Felix diri. O karon mga kanongs kay tukuran ta na siya og balay ni Ma'am ah, Maria Elisa Eckert. Nya dili naman daw siya magpabalay. Ah, gusto niya na muuli siya sa iyaha igsuon sa ilahang lugar sa Nabunturan to, no?
sa Nabunturan. Nabunturan to tay.
Oh, motoron.
Mm. Nya unsa man tay, sigurado na jud ka sa imong desisyon?
Muuli, muuli na gyud ka.
Oo.
Di na kang balik dire.
Aw ganahan ari gyapon ganahan.
Mingaon minimo. <laughs> Dito na ka mag
Nya unsa unsa ka og kanang welcome ka kanila didto?
Oo.
Nakatuod ka didto sila?
Na makilunsod akong kinamugwangan.
Uh, dili na ka maglisod og moadto didto.
Ay na.
Dili na dili na ka masaag.
Di na masagay kay sakay man sa tanan.
dugay dugay na ka didto.
Hmm, didto may matawo.
Oh, mga kanongs, uh, muuli gyud daw, daw si Tatay Felix uh, mo ah, bisita lang po ka didto, no? Kay dugay na mo ka
Di mo
Hmm.
ka kuan. Pila gani edad nimo tay?
Kuan na mga sesenta y otso.
ah, otso na.
Mga sesenta y otso na iyang edad mga kanong. Oh, karon tay kay dili man ka magpahimo og balay diri ah.
Hmm.
So nya ang imong gipangayo ah, pamiliti.
Hmm.
So, salamat kaayo Ma'am Maria Elisa Eckert sa imuha sponsor para kang tatay nga pamiliti niya. Hmm. Makanong sa uh, pamiliti ni tatay para sa uh, iyaha biyahe. Ano sa mga mularga tay?
Aw, kuan lang nag <clears throat> magmao ra nako mo larga.
Ana banaon ra nimo.
Hmm.
Kasi mahurot niya di di ka di ka hinom kauli.
Ah, di man ako hisabtan na. Di na ko hisabtan na eh.
Ah.
Mag-update ra mi diri nimo ug makauli na ka, magdaan mo diri wa na gyud ay kauli na.
<laughs>
Okay mga kanong, salamat kayo Ma'am Maria Elisa Eckert sa imuha sponsor para kang tatay.
Hmm. Hmm.
Thank you, God bless. Tatay.
Salamat.
Salamat daw ma'am sa imuha sponsor para kang tatay. Shout out di ay sa kuan mga kanong sa Nisis Native Cuisine og Da Vinci American uh, Italianni's Food sa Arcalo Corner, Villanueva Atbang uh, Luxury Hotel. Ug ang isa naa Montila Boulevard Tapad Wiggles Atbang Caraga Hotel. Ayan mga kanong, mo ni ang kanana ni uh, Ma'am uh, Maria Elisa Eckert.
Sa Butuan.
Eckert sa Butuan. So, please uh, visit mga kanong sa ilahang uh, kananan. Uh, mga lamion ilahang mga putahe didto. Shout out uh, ni Dennis sa ilahang uh, cooker sa Ah, sa ilaha Ma'am ah, Maria og sa tanan staff sa Nisis og Da Vinci. O salamat kaayo. Og shout out din ni ah, Uncle Totong Biato. Uh, gipa-shout out mo ni ah, Ma'am Maria Elisa Eckert. Salamat kaayo. God bless. Bye-bye.
Daghang salamat.
Hangganan ang saya.